Hello, what's up mga kalipad? Bagong araw, bagong upload naman sa ating YouTube channel. Salamat po mga kasaranggula natin dyan. Yung support sa ating mga videos tungkol sa pagsasaranggula. Ito mga kalipad o mga kasaranggula, mayroon akong pakita sa inyo mga lumang guryon natin na dati ay nasira sa ating pagpalipad. Meron tayo ditong, yung isa natin mga kalipad, yung tinatawag nating lawin ay nasira mga kalipad. Ito, oh, kawawa naman, halos ano, yung masira natin na guryon nandito lang. Di ko alam kung paano natin to, babangkatan ba natin to, paliparin pa ba natin to ng ulit. Ito mga kalipad, o mga saranggula, shout out natin muna dyan si ano, si Kapalipad Channel o si ano, Saranggula ni Bay. Salamat po. Manood siya sa ating mga video, palagi siyang nagko-comment. Mga shout out natin mga lahat yan nagsasaranggulista. Maraming salamat po. Mga saranggulista dyan. Sana ay manood kayo sa aking mga video tungkol sa pagsasaranggula at mga bagahan dyan. Mga saranggula natin, kasaranggula. Panoorin nyo yan natin mga tutorial nandyan. Ito mga kalipad o mga kasaranggula, ito may bali talaga yung pakpak niya. Itong ano, itong ano natin, yung <laughs> tinatawag natin na lawin. Ito. Nilipad ko yung una ay nabali. Hindi talaga maiwasan kapag ganito talagang magsasaranggola ay minsan talaga ay kapag manipis yung bandang dulo ng ating baskagan o ating kawayan ay medyo mabali talaga. Yan mga kasaranggula. Ito naman, yung sinabi ko sa inyo, malaking butas to. Halos pasok yung ano, pasok yung daliri natin. Yan, butas, malaking butas. Yan mga hindi pa natin ay nare-repair. Mag-repair pa tayo. Tapos na ito naman mga kasaranggula, ito naman isa. Yung mini di palayok natin ay binangkatan natin dahil bali pa rin. Dami ng damage yung ano natin mga kasaranggula. Yung mga ano natin, mga guryo natin yan, bali talaga yan oh. Binangkatan ko, nabali pa rin ng ulit. Kasi yung mga kabataan, yung mga kaibigan natin, mga ano, mga kasaranggula, yung kaibigan natin ng saranggula, si Dudong at saka si Prince. Ako talaga, kahit mahina yung hangin, gusto nilang palipad mga kasaranggula. Yan ang hinatnan talaga, sirang-sira. Tapos yung isa pa nating balde-balde, yung repair ko kahap nung ang isang araw ay bali. Nabali pa rin kasi kahit <laughs> mahina pa hangin, paliparin nila. Oh, hilahin niya. Hatakin din nila kapag ano, kapag nandiyan na sa baba, kapag nandiyan na nyan sa lupa, hatakin pa rin nila. Yan mo lang problema. Kahit nandiyan sa lupa na nakabagsak na, hatakin pa nila, di na maano ng mga mais, mga dagami ng mais, Matamaan ng mga dagami ng mais, kaya ang iba butas, ang iba naman ay bali yung mga pakpak. Ito mga kasaranggula, kasaranggulista natin dyan. Meron akong pinakita sa inyo, medyo malaki yung ginagawa natin ngayon. Pabalatan ko to pagkatapos nito sa aking pag-vlog. I-update ko lang kayo mga kasaranggula kapag mapalipad na natin to. Pagkatapos natin ito mga kasaranggula, yung tinatawag natin na tutubi. Yan, kita nyo naman siguro yan, tutubi. Yan, yung tinatawag natin tutubi. Ito yung saranggola natin. Yan mga kasaranggula, yung tinatawag natin tutubi, medyo malaki po siya mga kasaranggula. Yan, kitang-kita nyo yan sa likod ko. Ito yung binubuo nating bago. Medyo malakihan po ito mga saranggola. Kung mahinang hangin, ay dito talaga angat. Yan, ito. Medyo ano, bilog yung ano niya, bilog. Siyempre naman pag tutubi, bilog yung ano, bilog yung ulo. Tapos ito yung mga ano niya, yung mga pakpak niya. Medyo mabigat siya mga kasaranggula kasi malaki yung pagkagawa nito. Kitang-kita nyo naman siguro, sobrang laki naman to. Lampas to isang dupa mga kasaranggula yung ginagawa natin. Kita nyo dyan. Dito natin ipopokus para kitang-kita nyo. Yan. Kitang-kita nyo naman siguro yung ating ginagawa na tutubi. Yan oh. Napakalaki. Napakalaki ng tutubi. Lampas isang dipa. Kung tayo ay tatayo, mga bandang ano natin, hanggang nguso natin yung ano, hanggang baba. Ito. Napakalaki to mga kasaranggula. Balatan natin to. Tapos ano, kapag gumanda yung hangin, kapag ganda yung hangin ay paliparin natin to. Kagabi lang ko to, ano mga kasaranggula, kagabi lang ko to tinatapos yung ating binubuo na ano, tinatawag natin na tutubi. Ito na yung malaki nating ginagawa. Lampas to isang pa mga ka ano, mga kasaranggula o kalipad. Palipad lampas isang ano pa. Kita niyo naman si Rose likod. Lampas to, medyo matigas yung ano, matigas yung kawayan nating ginagawang baskagan. Eh pang malakasan talaga itong hangin. Kapag mahina itong hangin, ito makatayog kasi malaki-laki talaga itong anong tutubi. Kitang-kita na yung tutubi. Yan ang tutubi natin. Yan, medyo bilog yung ano, bilog yung ano, ulo. Yan. Napaka ano, napakalaki. Tagal to matapos siguro pag ano mga kasaranggula, makalipad. Tagal to matapos yung pag ano dito, pagbabalat kasi malaki. Baka ano, maghanap tayo ng silupin kasi yung silupin natin to ay konti na lang.
Ito lang muna mga kasaranggola, mga kalipad, yung ating update sa ating ginagawa. Medyo malaki. Eh, lampas sa pa yung baskaga nito. Yung tindig nito ay ano, hanggang baba natin ka ano. Tingnan nyo, parang baba natin diyan. Okay, yan muna yung update natin sa ating bagong binubuo na saranggola ng mga ano natin, mga kaibigan natin sa saranggola. Yan muna ang ipakita ko sa inyo. Baka mamaya pabalatan natin to. Baka bukas ay maano ko na to, matisplay natin. Yan. Yan. Yung saranggolang malaki. Okay na mga ano, mga kasaranggola, yan muna yung update natin. Balik natin to sa loob. Yung iba natin siguro kasaranggola, ginawa natin ng mga luma nandyan pa sa loob. Pero okay okay pa yun, pwedeng pwede pa yun paliparin, no. Yung baldi-baldi natin nandyan pa. Baka may hapon siguro makapalipad si Prince ng ating baldi-baldi. <laughs> Sa ngayon ay hindi pa tayo makapalipad kasi busy-busy po tayo ngayon. Meron pa tayong nilakad. Punta tayo sa ano, punta tayo sa hospital kasi yung kaibigan natin ay nanghingi talaga ng tulong sa atin na gusto niyang pumunta ng hospital kasi magpa-check up siya. Kaya ito yung balde-balde mga kalipad. Na lagyan ko ng ibang binakatan ko dito. Binakatan ko to dito. Kasi nabali. Yan lang muna siguro yung update natin mga kalipad o mga kasaranggola. Okay. Kung gustuhan niyo ang ating mga video mga kalipad o mga kasaranggola, don't forget subscribe and follow. Huwag niyo kalimutan at pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video na i-upload. Dami pa tayong mga tutorial ito bahin sa tungkol sa pagsasaranggola. No? Ito na muna. Thank you very much and bye-bye. Adios amigos.